Hi guys, good morning! So naka-apat na tayo, nakabihis pa tayo dahil pupunta tayo ng Cagayan de Oro City. It's my dental check! Dental check daw. It's my schedule for brace. Kasi monthly to siya ina-adjust at monthly siya. Tapos na, na nga puwas. <laughs> May mga natanggal na. <laughs> Mga tatlo na ba yata na yung duwa. Tampila ba kanina natanggal eh? <laughs> You know, ito one thousand, ito na ma-afford. Isa lang sa doc. <laughs> Kung mag-adjust ba, isa lang sa tapos ano, nawala na yung ano. Butit hindi ko na ano na tawag nito. Wala ako natulon ba ang duwa? Baka nga ha? Ay, hindi nakikita sila sa gilid. Ayun, so adjustment at si Brenda ay meron siyang ipopromote na para sa bodega din. And bibili ng bagong cellphone si Bruno kasi mayaman siya. Daming mayaman. Let's go. Ah, let's go guys. Nasa siya sa multicab eh. Kanina ra siya dito.
So ayan guys.
So punta na kami na
Guys, so natin si Brenda, sama-sama lang kami.
clinic.
Bye muna Hinatuan for now. Balik kami dito.
So let's go, let's go, let's go.
Ala, kulambo, Brit!
Dagan Brit! So pupunta siya sa Agora, uh, K D A Homes, Agora C D O.
Lala, unlan!
Para siyang bodega, bod, bodega ng mga ano talaga, mga gamit sa mga mura lang doon.
Unlan!
So kanyang i-endorse. And after that, punta tayo.
Okay pa naman ang tulay namin guys. Bago na po siya. Bago itong renovate ang aming tulay.
<laughs>
Pati ang aming lakaran.
Bago. <laughs> Bagong renovate ang tulay. Ah, ah, bagong kawayan. <laughs> Dapat to simento na yan or, or kung ano your metal ba no? Pero ay, mahal man Japan daw. Wala pa siya sa budget kasi talagang puspusan yung budget or gastos niya doon sa venue. Parang lahat ng parang lahat talaga ng mga sahod niya, pero palagi siyang zero balance kasi ang raming utang. Mga product, mga gamit para sa construction um, items para sa venue, mga sahod ng trabahante. <sighs> Daming gasto ni Brenda.
seventeen minutes.
And <laughs> pati foods, marami. So, let's go Cagayan de Oro City. See ya. See ya, see ya, see ya.
seventeen dollars.
Welcome to our purple Lamborghini. <laughs>
Bago ng upuan. Pero nakakauntog pa rin siya.
Ah, oo.
Bagong pintura.
Bago lahat.
Sana bago yung driver.
<laughs> Hi, Call.
Yata yung driver po yata kang Mami R.
Yata kay Mami, kay, kay Rickland, kaya na ya.
Daray botang dara siyong.
Yes, ang gasolinahan.
Eh, nailay niya kay clean na.
At ang gasolinahan, si palit ng upuan, taray. Hindi na kami tatayo para mag-ano.
Asa na day? Nara dito?
Aba, ma.
Ah, o kani.
Oh, isa na lang, isa na lang.
Ah, <laughs> dira siya dag.
Nakakateter kasi yan.
Dira siya daghan.
Tenny ba?
Ah, nagdarga na mi guys. Let's go with our Lamborghini. Let's go.
Right, mga
K D Homes. Diyan tayo. Ah, we are at K D Dragons Trading Wholesale and Retailer K D Homes. Ayan. Ayan na si Brenda. Yeah. Ginaw. Customer. Customer man di ay. Ah, ayun si sir.
Hello. Wala mag-live ka?
Imong ipon.
Asa ka maglibog kung saan mo ito. Ora niya, onya na lang tabang. Rela Street, Agora, City O, nung saan?
Bro.
Dito na tayo sa K D A Ho Dry Goods Trading Wholesale and Retail. So, magsha-shopping tayo dito or titingnan natin yung mga pwedeng bilhin dito sa kanilang store. So tara, palapitan na natin na break. Hi! Kita ka nag-video ko, di ba? Mag-video po ka. Ikaw lang ka nag-vlog. Ginawa, hello! Hi! I like their uniform. Hi, baby! Na mga walk-in closet, na mga ano. Ito, mas maganda ito yung mga divider na ganito. Organizer siya. Yung three inches ay buy one take one. Yung mga ganito kakapal, three inches. Buy one take one sila. Um, three by thirty-six, one seven fifty. Buy one take one na yan.
Mm.
So, bali, dalawa na ka.
Hello, wow.
Mm.
Ilang, gano'ng kalaki yun? three by thirty-six. Parang queen size.
At single.
Ay, single.
Tapos si forty-eight is double, family tsaka queen size.
Singles for uh, hello, oy, dahil kay mura, guys.
Ah, single ang three by thirty. Ang single family naman na siya.
Meron pa sila ito. Ano? Sa Bridan.
Tsaka yung king, di ba? So, nagkagahi na, uh, ano, nagdepende lang sobrang laki ninyo.
Ah, pwede siya maging ah, bako. Isa sa mani.
Ito yung mga makakapal na malalaki, yun hindi buy one take one. Yun yung single price niya.
Magagaba ta ba ay magasalat ta. Ah, ah, pwede siya mag ano, oh, oh, pwede ko na with unan.
Sa mga gusto bumili ng mga phone dito, marami talaga. Meron sila sa pabed.
Ana dahil.
Yan yung sa pabed nila. Wala naman tong sale sale uh, buy one take one, no?
Tapos magkano kaya ito kung ikon? Ah, pwede na siya iana dahil kay para mag folding bed, no?
Ah, meron siya parang almohadon.
Joey na lang map-up life.
Ilan piraso?
Asa?
Meron sa pabed sila, tapos free pillow sila isa.
Enjoy na lang up-up life.
Tapos magkano isang pillow?
Guys, ayan, you're here na at Infinity Smile Dental Clinic by Doctor So let's go. Ang braces, ano na tayo, adjustment at ay natanggal kaya mapapaano tayo. Renewal? Renewal. Let's go, sila Brenda naman nandun kumakain na. And guys, this is my monthly checkup. Check-up for prenatal kasi buntis talaga ako. <laughs> Doc Ella, thank you! Yes, please do visit Doc Ella and the rest of the staff here. Thank you, Doc Che of Infinity Smile Dental Clinic by Doc Che. Thank you, Doc Ella! Yeah, let's go! So, naghintay na sila Brenda sa akin kasi kakain na daw kami ng bulalo. Guys, so after our dental, ala, ito, ala yan. Tapos, ala, ano nga, tangtang, kinakakaan na siya. So, nahuot na siya, guys. So, yun, nandito tayo sa Aficionado, my favorite product, F twenty-one. Na? Ah, dili lagi. Wait lang. Um, ano tayo, uh, kukuha tayo dito for F twenty-one kasi doon sa Gaisano naubusan sila. So, dito tayo sa Limketkai Mall dito sa Cagayan de Oro City. Okay, guys. And dito tayo maghintay kay Brenda kasi pumunta sila ng Infinity Smile Dental Clinic sa ano na branch uh, doon sa Cogos. Ako kasi dito sa Robinsons. So, marami na sa shopping. It's Christmas time. Guys, I did myself. Bibili tayo dito ng shorts and shirts. Oh my God. Here sa Jollibee Good Guy. Let's have lunchy. Daming tao. We're here.
Ikaw ka, Divisoria.
Ay, awa. Ay, awa. <laughs> Sa barikadagan pa sa mga pakog. Yeah. Let's go. Ah, punta kami dito sa, dito kami sa Puerto. Dahil blur pa ang ating video. Charot. Yan. Pa-picture ng mga habal-habal. Ay, habal-habal.
Zero na siya, oh.
Multi-capture. Kasi di oras alas tres na.
Oh, three, oh, diba?
Ah, uh,
Oh, yung kasi mo three. three na. three, oh. Zero.
I gotta check.
Pagawa.
Yan. Pagod na makla. We are here at Solana na, guys. Mga maring. Ah!
Ano yung mga bougainvillea ni Maki?
Ah! Maganda. Ayun na, oh. Color. So, hindi po maganda ang panahon na parang pamaulan na siya.
Try. Try, try.
Ay, scale. O, na lang di gabi eh.
Pila?
Let's go.
Wala man.
Let's go. Yeah, we're here na. Thank you, Kuya Ramon. Ay, Marlon.
Ito pa niyang
Pila ya?
ah, ano mo?
Bisa akong tubig.
Andito kami ngayon sa... Ah, eh, ah nang Ritzel! Gilot siya?
Ah, sulod man di ay.
Lang. Nang Ritzel! Nang Ritzel, asa imong anak? Hoy, ay, direct pas. Amos, try try di ay. Ha? Ay, sa diri. Guys, naghangyo sa kagabi og cellphone para sa iyang anak.
Ano sa tingin?
Duha imong anak ang bigag cellphone.
Kay magbukas akong tubig.
Sagdi sa nagilot siya para panuhuton sa mot.
Ah, ikaw man di ay. Di ako gilid.
Naghangyo kasi sa kaga, nag, na, Tagalogin natin. Nag ah, actually last mga few months na siya nag as ah, ano yun?
Naglambing.
Taga, Tagalog sa nag ano?
Naglambing?
Nakiu, naglambing, nakiusap na baka daw pwedeng bilhan ng cellphone ng anak niya kasi gagamitin din sa school, tapos nag-aaga, nag-aaway na silang dalawa kapatid.
Okay, asa.
Ang ginamit naman kasing cellphone nila is yung binili ko rin sa kanya. Di ba binili ko sa cellphone before, tapos binayaran niya sa akin bali sa paghilot-hilot. Tapos kagabi nag-ask siya ng dalawang cellphone daw. Sabi ko next month na kasi wala akong pera, wala pa akong kuan. Eh since rumakit ako kanina, so nag-ano na ako ng cellphone!
Sayaw man dapat kung magata.
Ah, di ba? Dapat umiyak ka para tsada ang kuan.
Ah, ah, ah.
Gilakon man siya imong gikuan.
Kusiya sa kusiya ang kilid. Hilak na daan para magandang editing, charot lang. Kasi nag-request kasi siya. Dalawa ba cellphone gusto kailangan? Ah, dalawa pa lang kailangan lang na cellphone.
Hey!
Para hindi sila mag-away. Pero ito kasi guys, babayaran nila through paghihilot. Kasi mm. Manang Ritzel, lagi ako nag, nag, nagpapahilot sa kanya. Basta pag si mama magpahilot o si manang o yung mga anak, ay nasingla, ilista din ha. Kasi dili nimo kanon ha. So dati kasi nabigyan ko siya ng cellphone, pila to kabulan no. Ngayon para sa dalawa niyang anak kasi para daw sa kanya. Dili ko baon o dili ayo gamiton sa kung ano-ano mag M L M L sa imong anak, imong hod man mo si M
Hey!
Basi makauyab na inon, mag-uyab.
L. Di ba si magsensen mag-skandal sa inyong mga uyab.
Uy!
Uyab.
Para to sa kanila na kuan kasi babayaran naman nila to, hindi naman to ano utang to, babayaran. Hindi ako magbibigay kasi hindi naman ako mabait na tao, dapat bayad. So ano ka na picture ka mo?
<laughs>
Ay! Pa, bantay inyong gubaon ni ha. Gamitan sa mag-eskwela. Kasi may mga kita nito tapos mga kapitbahay sabi manghingi rin sa akin ng cellphone, hindi po kasi babayaran niya po ito sa paghilot kasi lagi naghilot si Manang Ritzel sa akin.
Oh, para installment ba?
So kung marunong kayo maghilot, naali din maghilot po sa ako, pero kung sa mga lalaki, pwede pa mag
Ha? Oo ah.
Uy.
oh, picture din ta kay para igno nga buutan kay kubitaw niya ato ko.
Aba. Ah, ikaw, day. Picture dyan na. Diyan.
Picture sa ta kay dito ta.
Tunga dyan. So,
Manang Ritzel lang lagi namin manghilot dito kasama si si Mama sila naghilot.
One, two, dito, one, two, three.
na kay Jana dito, kay Jana lingit eh.
Isa pa, one, two, three. Isa pa.
Oh, ayuha din na.
Si Ayo.
Actually, naghihilot siya ngayon sa loob. Ipanuhot na to karon guys.
<laughs>
<laughs> Oo, lumaki na yung ano, lalo na ano, para sa kanyang anak. So, thank you so much.
Nagulat man siya.
Wala siya kabalo. Hindi, hindi talaga, akala kasi niya sa ano pa. So, oy, gamitin mo sa...
Next na. Ay!
Thank you, magpasalamat ka sa Steezy.
Salamat.
Steezy.
Steezy.
Steezy. Steezy. Eh, Steezy. I mean, thank you so much, Steezy, for this. Thank you. Steezy Gadget Hub oh, for, uh, sa malaking discount na binigay sa amin.
Ipabasa na.
Maraming maraming salamat. Thank you, Steezy.
Thank you, Stevie.
Thank you, Stizzy. Thank you, Maya.
Okay.
Bagay na
Ah, nakauwi na kami. Ayan sila Brenda. Yun ako, napagod tayo. So let's go.
Gani.
Ah, oh, diba? Clear clear na ang water ng ilog. Oh, ang tubig ilog. Hindi na siya kagaya kahapon na very brown. Ngayon ay parang ay pagka-clear na siya.
Naglakad kayo dito dapat pag ganon.
<laughs> Correct.
Hindi madulas. Diba, gaganon mo.
Dapat ganun ha, ang taa. <laughs> Hindi pa straight, kundi ganun. Let's go.